Yan. Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po may ipapakita na naman po tayo sa inyo guys. Sa isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ayan guys, ito po yung mga makikita niyo ay isa pong mga uri ng mga mutya. Ayan po. Ito po yung ating kahoy na pangsangkap. Ito po yung kahoy malaki. Ayan. Yan po yung mga gamit natin guys. Ito, kunti na lang yung ano natin. Ayan. Kawayan na libon. Ito, kawayan na libon, mga kahoy na naging bato. Ayan. Ayan po. Ay, sa mga bagong subscribers pala natin, maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe ng ating YouTube channel. At sa mga makapanood nito at hindi pa nakapag-subscribe, okay, subscribe na lang po ng ating YouTube channel para dadami po yung ating mga subscribers, ano? Ayan. Ito po yung ano, balisong dagat natin. Ayan, kulay puti. Ito po yung mga lumang libreta natin. Ayan po ang yung mga lumang libreta. Ito po yung mga ano natin. Suso na kristal, kabibang kristal. Ito bagungon. Yan. Ito bagungon. Yan o. Yan. Laki ng bagungon na yan, malaki. Ito naman mga tagulios guys. Ayan. Pagkaganda, buo po yan. Yan po. Mga buo po yan guys. Yan. Ito, ganito talaga yung ano niya. Yan, mga buo po yan. Ayan oh. Yan, ganyan po talaga yan. Ito, iba rin to. Ito na po yung ating kuhol. Ayan oh. Kuhol po yan. And sa mga gustong magkaroon ng ating gamit, i-PM nyo lang po ako. Yan, sa ano, Gerald Inggalan, no? Ito po yung mga maliit natin. Yan po. Yan, sobrang liit po. Ito pang sangkap po ito. Yan, mga pangsangkap ito, mga kabibing ano, maliit na kabibi. Yan, mga ito mga ano ng prutas, ayan. Ito mga ano, infinito, halo-halo ito. Infinito, tapos yung mga mais-maisan na yan, nandito po. Tsaka yung ano, Mutya ng lumot, ayan. Maliit lang po. Mutya ng lumot. Tapos, yan, marami dito guys. Ito, bula ng dagat. Batong infinito. Ito, mutya ng tubig. Ayan. May mutya po tayo ng tubig. Ayan po, mga mutya ng tubig. Ito po. Ayan. Ito po yung mutya natin ng tubig. Pang ano, pang tagulilong, ano. Ayan. Ito pa. Yan, mga mutya ng tubig yan. Yan ah. Yan po yung mga mutya ng tubig natin. Ito pa. Ayan. Mga mutya ng tubig yan. Pure ano po yan, no? Pure kalikasan po yung ating mutya ng tubig pang tagulilong, ano. Yan. Yan na po yung ating mga gamit lahat, mga pampaswerte, mga pangdepensa, yan po. Tsaka ito na lang po yung natira nating bracelet. Tsaka ito, yan. Yan. Isa po siyang mutya ng lumot. Kulay green po yan. Yan, ito. May mais-maisan, tsaka bula ng dagat, ayan po. Kaya ito naman mais-maisan, tsaka yung suso na crystallize, ayan. Ayan. Yan po yung mga gamit natin na yan. Ito po yung liklay natin, no. Ayan. Yan po yung mga gamit natin, suso. Ayan. Tapos ito, litob, bagungon. Ito naman po yung ating sea urchin, no? Yan. Pagkaganda pong gamit ng sea urchin. Basta ito po yung mga luma nating libreta. Yan, mga luma po yan, no? Mga libreta na luma. Ito sa ano to, sa La Compañía de Jesus. Ito. La Compañía de Jesus po ito. Ayan lang po muna guys, at maraming maraming salamat po sa panonood ng ating mga video. At pasensya na po kayo guys, ngayon lang po tayo nakapag upload ng video, no?
Kasi medyo busy-busy pa. Kaya ngayon nag-video ako, ano. Ito po yung ating ginawa, no? Yan. Gawa po siya. Yan po. Ito po yung kawayang libon, tapos binutasan ko po yan para lagyan ng hook. Gagawin ko sanang rosary. Ayan. Ito po ay lagyan natin ng mutya. Ayan, binutasan ko yan. Lagyan natin ng mutya. Katulad niyan ito, libon. Dito ko yan kinuha. Yan, oh. Yan. Yan po yung kawayan na libon, no? Yan. Ito yung mga kahoy natin. Ito po yung mga maliit natin na ano, mga maliit na kabibi. Ayan. Yan po yung mga kabibi natin maliit. Ayan. Ito pwedeng pangbaon. Ayan, oh. Yan lang po guys, at maraming maraming salamat po sa inyo and God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.